Great Life Mindset, mga ka-PC! Ako si Ram, Great Life Executive ni Personal Collection. So ito yung branch kung saan dito kumukuha ng mga paninda lahat ng mga dealer ni PC. So patuloy kami nag-hire ng mga gusto maging dealer ni Personal Collection. Ito ang negosyong walang puhunan at negosyong pwede mong dalhin kahit saan. Kaya kung gusto mo maging dealer ni PC, mag-PM na at aasikasuhin ka namin. Alam mo ba na pwede mo rin maging lifetime business ang personal collection? Dahil habang may umu-order sa inyo ng mga produkto ni PC, patuloy kayong kikita dito. At dahil nakukuha natin to sa sobrang murang halaga, malaki yung kinikita ng mga dealer. Mga products na kukuhanin nyo dito ay payable within 37 days. So before 37 days, kailangan makapagbayad ka na para makakuha ka na ulit ng mga products na gusto mong ibenta. Kung gusto mo rin itry ang negosyong walang puhunan, tara na dito kay PC at magnegosyo. And mga ka-PC, follow for more ka-PC negosyo tips.